Grabe to dahil nakakita si mother nitong aso na nanghihingi ng pagkain dito sa labas ng seven eleven. Alam niyo ba sa mga Facebook post na talaga ako nakakita ng mga ganito at di ko inaasahan si mother makakakita rin. So bale may kumakain kasi dito sa labas kaya naman ang hihingi nga siya. Pero nakakatuwa, ang cute-cute niya kasi ang bait niya manghingi.
Pero
Pero syempre hindi naman natin yan kayang tiisin. Ano, eto nga lumabas si na mother sa sasakyan tapos pumasok nga sila sa seven eleven.
Actually,
Paalis na sana sila ng time na to pero bumalik nga sila sa loob para ibili ng pagkain nitong doggy.
eto
Ito nga mga microwavable foods dito sa seven eleven yun napili ni mother na ibigay kay doggy. Pero syempre namili nga siya kung ano sa tingin yung kakainin ni doggy. Nung una nga bopis pa yung pinili niya pero sabi nga niya baka naman daw i-reject at hindi kainin. Tapos sinrangin nga niya itong giniling. Ang tagal nga ni mother namimili hanggang sa final ito na nga jumbo na giniling yung kanyang pinili.
Siyempre
Siyempre diniretso na rin nga natin yan sa cashier pero hindi na nga rin yan ipinarihit ni mother.
kasi
Kasi nga sabi niya kapag pinainit baka nga daw hindi makain ni doggy kaya okay na rin nga daw na ganito.
excited
Excited na excited na nga si mother ng time na to, dadalhin nga ito kay doggy at makita nga yung reaction niya. Hoping nga rin siya na kainin nga daw ito kasi hindi siya sure kung kakainin nga ni doggy itong giniling na to. Ito nga, palabas na siya ng seven eleven at paglabas nakatambay na nga dito itong si doggy mukha naghihintay ng sunod na kakain na hihingan niya.
to na
Napatayo nga siya agad nung makita si mother na amoy nga siguro niya itong giniling kaya naman binuksan na rin nga agad ito ni kuya.
ang cute
Cute nga kasi habang nagbubukas si kuya titig na titig nga lang siya at nanonood at ang bait-bait rin nga niya kasi lumalapit siya mismo sa camera.
ra
Patiently waiting naman siya habang si kuya hirap na hirap nga magbukas nito. Nung mabuksan naman syempre nagamit rin itong binigay na kutsara.
to
Hindi man magamit ni doggy pero magagamit naman natin paghahalo.
halo
Kaya ito na nga, hinalo-halo na nga ni kuya kasi nga yung pinakaulam niya dun nga lang sa kabilang gilid. Pero dinali-dali na rin nga ang paghahalo nito kasi nga waiting na si doggy para sa pagkain niya na to.
to
Siguro nga feel niya talaga na para sa kanya to kaya naman patiently waiting nga siya.
at
At kita niyo rin naman nung umpisa, ang bait-bait nga niya manghingi kaya naman nakakatuwa rin nga siya. Nung mga tapos nga itong haluin, ito na nga at nakabang na rin si doggy at actually lapit na nga niya sa atin nung time na to. Nung ibaba naman ni kuya yung pagkain, ito na nga si doggy talagang diretso na nga siya sa pagkain at lafang na lafang na nga agad. Hindi naman super payat din itong si doggy.
hindi
Kung makikita niyo maganda rin naman yung katawan niya kahit papano. Siguro nga gutom lang siya ngayong gabi. And siguro nga may nagmamay-ari nga sa kanya pero umalis nga lang siya para maghanap pa ng extra pagkain.
B
Kasi makikita niyo rin naman na mukha siyang malinis, mukha rin naman siyang well taken care of or siguro nga malinis lang siya sa sarili niya.
Kain
Habang kumakain nga itong si doggy, ayan nga tiningnan pa siya ni mother at tiningnan rin nga niya kung ano yung gender niya.
niya
At ito nga si doggy ay isang male. Una ako na nga yung mga magsasabi na content-content lang daw, kailangan pa daw videohan, mga ganun. Ewan ko sa inyo, basta ang mahalaga na bigyan nga natin ng pagkain itong si doggy. And alam nyo rin naman ang ating mga contents ay always to spread positivity, spread awareness na rin, and syempre to be a good model para nga sa mga manonood.
City lalo
Lalong-lalo na nga sa mga bata kasi aware naman kami na napakarami nga sa amin nanonood ng mga bata.
ta
Ika nga nila, teach them young kung paano maging mabait sa lahat ng animals. Anyways, kumakain nga pa lang si doggy, iniwan na rin nga natin siya kasi kailangan na rin nga nating umuwi.
Anyways
Kaya naman ayan, todo kain lang siya habang paalis na tayo.
Dito naman nga tayo kay Pulgoso kasi alam niyo ito si Pulgoso, bihirang-bihira nga lang bumisita dito sa atin. Pero pag bumisita siya, agad-agad nga natin yung ginagawa ng pagkain. Tapos yung pagkain pa nga ginagawa natin sa kanya ay yung may gamot na.
Na.
Nakikita nyo rin naman siguro mga changes kung matagal na nga kayo nanonood sa atin. Ito nga rin pala binibigay natin gamot sa kanya, itong si Ivermectin. Very, very small amount lang sa ganito karaming pagkain. Yun kayo rin nga pala nagsabi sa amin, itong si Ivermectin. Opo, kayo talaga yung nagsuggest sa amin ito at kayo rin nga nagsasabi na wag magpainom nito. Kaya naman talagang litong-lito rin nga kami. Pero so far naman sa pagbibigay nga natin ng ivermectin sa mga puppies dito, lalong-lalo na nga dito kay Pulgoso, ay nakakita naman tayo ng changes kasi kung maalala nyo, ito si Pulgoso, black na black yung katawan niya.
Mi.
Pero ngayon nga unti-unti ay nagiging brown na siya, tumalabas na nga yung tunay niyang kulay. Yun nga ay dahil bumabalik na nga po yung balahibo niya at nawala na nga yung galis niya. At naloka nga kami kasi brown na brown nga pala ito si Pulgoso, hindi gaya noon na talagang black na black siya.